Bossing! Boss Jigs!
Oy, boss!
Magandang gabi! Ah, namiss ko yung bulalo mo. Sarap po bulalo, oh.
Yan.
Goto style, di ba? Boss, namiss ko yung bulalo mo kasi maulan yung panahon ngayon. Sarap humigop ng mainit na sabaw, oh. Pa-order ako, boss.
Ilan?
Ay, isa lang, syempre.
Isa lang? Ang hina naman.
Oo.
Oh, ito.
Oh, ba't crispy pata yan, boss? Eh? Ang in-order ko, bulalo.
Ito pa.
Ha? Liempo naman.
Oh, ito naman.
Oh, may inasal pa. Boss, ang in-order ko, bulalo. Bakit mo bibigyan ng crispy pata, liempo, oh, tsaka inasal?
Hindi, boss. Yan yung bagong menu ng Kuya Jigs Bulalo.
Bago sa menu mo?
Yes.
Masarap pa to.
Masarap yan. Garantisado yan, boss.
Pero order ko kasi bulalo eh. Pero sige, titikman ko na nga to. Salamat, bossing, ha.
Okay.
Sarap na ito.
Binalikan ko ang kainan ni Jigs TV dito sa Quezon City. Ito ang Kuya Jigs Bulalo. Sa mga gustong pumunta dito, nasa Google Map lang sila. Malapit lang sila sa Quezon City Hall at Quezon Memorial Circle. Ito ang kanyang menu. May solo flight, couple goals, sakulan bulalo at marami pang iba. Alam nyo ba na meron siyang bago sa menu niya? Merong crispy pata, Bacolod inasal at Bacolod style liempo. At dahil nga na-miss ko ang bulalo niya, eh umorder ako ng couple goal. 315 pesos, good for 2 person na. May dalawang bone marrow na naka-unlimited rice, soup with dalawang soft drinks. Syempre, titikman ko rin yung chicken Bacolod inasal at yung Bacolod style liempo. Meron din siyang crispy pata dito, 850 pesos, good for 4 person na. Naka-unlimited rice, soup at may apat na soft drinks.
Napabalik na ako dito sa may Kuya Jigs Bulalo, no? Para mag food trip ng bulalo. Eh, inoperan ako ng ganito, crispy pata. Ayan, bago daw sa menu niya. Kaya titikman ko. Bale, 850 pesos. Ganito kalaki. Laki, oh. No? 850 pesos, good for 4 person na siya.
Uy.
Meron kayong tagi-isang rice. Apat na kanin yon. Tapos, unlimited rice yon.
Unlimited?
Yes. Tapos, naka-unlimited soup din sila.
Uy.
Tapos, may kasama pang apat na soft drinks yan, man. Ngayon, titikman na natin.
Tikman mo na yan, Dol.
Uy, grabe kalaki, oh.
Laki.
Crispy check.
Oh, pakulambot ah.
Ang lambot, ma'am. Grabe, sarap. Walang halong biro, ang sarap. Parang nakamarinate.
Ayun na.
Ang lambot pa.
Mas malambot pa, tol.
Tapos may sausawan pa yan, oh.
Ayun talaga mabisa dyan eh.
Sausawan mo maraming sibuyas, no? Kaya kung apat kayo magtotropa, guys, magambagan kayo para makabili nito. Sulit, sarap. <laughs> Lambot. Yan, oh. Grabe, panalo.
Isa pa.
Huh? Teka, napaparami kain ko dito eh. Ito naman talaga yung habol ko eh. Ito, bulalo.
Uy.
Pero guys, panalo to, ang sarap. Kaya dito naman tayo sa bulalo. Bali, ang in-order ko nga pala yung couple goals nila. 315 pesos. Naka-limited rice na rin yan, tapos may dalawang bone marrow. Tingnan mo naman yung bone marrow nila, oh.
Uy.
Ayun, oh. Uy. <laughs> Laki, oh.
Grabe.
Grabe guys, ang sarap ng bone marrow niya.
Ano to?
Tapos ito yung sausawan ng crispy pata. Lalagay mo yun dito, oh. Wow.
Nandun na?
Gelatin, oh. Yan, oh.
Ano ba sila?
Yung couple goals nga pala nila guys, ito, na may dalawang bone marrow. Good for 2 person nga pala to. 315 pesos. Naka-unlimited rice na kayo, unlimited soup, tapos may dalawang soft drinks na rin yun.
Uy.
Lambot ang laman guys. Hindi wala agad, oh.
Uy.
Lambot. Grabe guys, panalo tong bone marrow ni Jigs, oh. Ito naman yung isa sa bago ni Kuya Jigs guys, chicken inasal, 165 pesos, naka-unlimited rice, unlimited soup.
Uy.
Tapos may isang soft drinks. Diba? Tapos meron pa dyan dito, chicken oil.
Chicken oil.
Pero titikman muna natin ng walang chicken oil man. Tikman natin. Uy, ganda ng pagkaluto, no?
Walang sunog yan, tol.
Walang sunog man. Yung lasa, chicken bacolod talaga siya. Sa mga nakatikim na ng ano, chicken bacolod inasal, ganito yung lasa. Chicken bacolod.
Toyo mansi yan, Lods.
Grabe, boss, yung chicken oil na may lasa. Sabaw. Ganon din sa liempo niya guys, 165 pesos, naka-limited rice, unlimited soup, may isang soft drinks. Soft drinks muna tayo man. Yung isa, chicken bacolod inasal. Ito naman, liempo bacolod.
Mm. Uy.
<laughs> Ang haba oh.
Wala rin sunog yan, tol.
Walang sunog man, ang ganda ng pagkaluto, di ba? Ngayon, tikman natin.
Uy.
Yo.